R M N Drama presents Kini ang Akong Suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni
Attorney Elaine Bathan nga motabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal.
Kini sab si Doktor Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili mo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang Akong Suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang Akong Suliran. Aron kabuhatan ka og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Taguan ko niyo sa pangan nga Rosa, hingkod ang pangidaron, may uyab ug nagpropose na siya nako. Itago na lang sa dang akong address diri sa Cebu ug sa akong F B name. Punto personal ug medikal ug may legal kining akong suliran. Kabahin kini namo sa akong uyab karon ug sa plano namo nga magpakasal. Duna man goy problema sa among mga apelyido. Aron inyo hisabtan, sugdon ko sa nag-eskwela pa mi. Ingon ini ang mga panghitabo.
Ay, kadaghan pa ba na akong buhaton nun, uy. Daghan kay assignments. Daghan siyang tun-anan. Ay, hapit na sad ang oras akong klase da. Uwa pa na ako mahurot ng akong drinks. Ah, ako ba lang ka ning biya dinis kantin? Kay dili na nako mabitbit kay daghan na kay kugda. Saan man ni nako pagda? Ah, ang akong mga libro. Mayo na na akong pamuniton.
Ah, gusto ka tabangan ka, miss?
Ah? Wala, kagwapo niya.
Ah, nakita mo na akong naglisod kag sa mga dadunon ba? Eto na ka kung asa man ang inyong room.
Um,
<laughs> Basin, mayabo pa ng drinks nimo nga gusto nimong dadon.
ah,
Amin ang mga libro, be.
um,
Ako na daan na. Ayaw naman. Asa man yung room? <laughs> Ganina pa ko nagtan-aw nimo. Wa siguro ka makapatikod. Kay focus ka magud kaayo og basa sa imong mga libro.
lagi. Nya, nagsige di kag tan-aw nako.
Ah, makadani magud ang imong beauty.
Agoy, ka presko.
Ah, mm, sorry ha. Kung prangka ra kayo ko. Sukad magud nga nakita ti ka. Dili na ko gusto nga magbuwag ka pa sa akong mga mata.
La, uy, kaatik sa dinitawan na, uy.
Unya, dili sumol ang imong beauty. Kung sige og tan-aw.
Ah, <clears throat> ah, ah, ni, ni ana ta tungod sa akong room. Salamat sa imong paghatod, ha.
Um, by the way, I am Romeo. Romeo Celestial.
Ha? Celestial ka?
Kaya nga no, may diferensya ba sa akong apelyido?
Ah, ah, wa. Ah, sige, sige. Am ambi na na ako mga libro. <laughs> Usbon ko, salamat sa imong paghatod nako dinhi sa among room.
Ha? Di dito ni mo uyab ang naghatod nimo sa room ganina?
La, uyab ba, uy? Kanus ba ka makadungog nako nga nanguyab ko?
Aw, basig karon na.
Aba, uy. Karon pa mi nagkaila adto niya, main. Aw, ako rin ay nakaila niya. Kay wa man ko nisulti sa akong pangalan ug apelyido.
Mm.
Ug jay, nasol gyud ko sa iyang gipanulti. Kay mura man siya og nagpakilig nako.
<laughs> Og gikilig sab ka. Ay, mao na gyud na, girl.
Hmm?
It's your time to shine.
Ala no.
Aw, it's your time ay nga manguyab na. <laughs>
Pero, oh, ala, niya siya.
Hmm. Ha?
Niya siya padung nato, day.
Oh.
Hi!
Oh,
Uh,
Um, and...
Maine? Dili Mendoza, ha? <laughs>
Ah, <laughs> by the way, nalimot na kong pangutana nimo ganina kung unsay mo pangan. Tungod ba sa akong excited? <laughs>
um, uh, I'm Rosa. Rosa Celestial.
Parehas tag apelyido?
Nakaingon ko nga ka-unfair ba sa kalibutan, oy? Kung kanus ako nakagusto og lalaki, parehas pa gyud na akong apelyido. Nagsubayay mi sa among kagikan og nagpangutana sad ko sa akong papa. Dili gyud mi related. Wa kaila ang akong papa sa iyang mga kagikan, ingon man ang iyang mga ginikanan sa among kagikan. Mao kay nakagusto man mi sa usag-usa, nagkarelasyon gyud mi nga wa mi pahibaw sa among mga ginikanan nga parehas na ba diay mig apelyido. Pero nahasol ko kadugayan. Paghapit na sa closing sa among klase, gidaygan nako si Romeo sa akong gustong mahitabo. Unya,
Ha? Unsay, unsay mabuwag ta, Rosa?
undangon ta ni Romeo. Kay nahasol na gyud ko.
Nga naman, ha? Tungod ba sa itong mga apelyido?
Kana gyud. Og samtang ingon pa lang ini kasakit. Kay nahibaw man gyud ko nga against unya ang atong mga ginikanan. Ato na lang putlon ang atong relasyon.
Seryoso gyud ani?
Muhuman na ang klase. Og plano na ko nga manarbaho ko sa layo. Layo nimo, Romeo. Aron hingpit na tikang makalimtan.
Sakit ko na, Rosa.
Masakit pa unya kung ang atong mga ginikanan na mismo ang mubuwag na atong duha. Maong samtang kita pa ang nahibaw ini, Rom. Undangon na nato kining atong relasyon.
Rosa!
Si Maine? Milagro man ning babayhanan nagsamok-samok na nako eh. Sukad sa tulo ka tuig nga nibiya ko sa amo. Karon pa gyud ni nagparamdam og balik. Ah, Hello, Day, Maine.
What's up, Tay?
Ah, mura mag-vlogger, mag-intro. <laughs> Uy, milagro lagi ni kontak ka nako.
O, unsa man ka diha? Nakauyab na ka diha sa Manila?
<laughs> Buing ini ay. Wa pa, day. Focus pa ko sa akong trabaho. Ug sa kadaghang tao diri sa Manila. Na, wa pa gyud ko kakita og sama kang Romeo.
Ay, ay. Good. Very good.
Ha? Unsay good, very good. Ano oy? Very good ay nang wa ko kakita sama kang Romeo diri.
Ay, pauli diri sa ato eh. Kay may batch reunion kuno ta karong fiesta.
Mao ba? Day kano sa ganito fiesta diha sa ato?
Eh, may panabot niya!
Day! Ay! Mm! Na-miss na sa tika, Day, main. Ug salamat sa imong pagsugat nako dinhi sa airport, ha?
Ay, nana din sakyanan nga to sakyan, uy. Tara ay.
Ay, dili day ta magtaksi. Kang kinsa man sakyan ng imuha ni?
<laughs> Wait ka lang. Mm.
Oh.
Diya ka sa front seat. Ako na'y bahala ning mga bagahe nimo sa luyo.
<laughs> Ah, mm.
Kumusta, akong Rosa?
Oh, Romeo! Sukad niadtong higayon na, wa na gyud ko buhi pa ni Romeo. Nagkauli mi sa tinago-tago nga paagi, ilabi na sa among mga ginikanan. Ning bag-o lang, nagpropose na si Romeo nako og kasal. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod, unang pangutana. Pareho mi og apelyido sa akong uyab. Pero both sides sa among pamilya, wa gyud relation nga paryente mi. Gusto niya nga magpakasal mi. Pwede ba mi makasal nga parehas naman mig apelyido? Ikaduhang pangutana, dili ig unsa ang among mga ginikanan. Dili gyud kaila dihang among gipangutana ang tagsa-tagsa namo kaamahan. Matawag ba nga paryente lang gihapon mi kay parehas man mig apelyido? Ikatulong pangutana, personal. Mahal gyud namo ang usag-usa. Mulangyaw na lang kami sa laing lugar nga way nakaila namo. Ug dili na lang magpakasal aron hatagan namo og katumanan ang duha namo ka gugma. Maayo ka ha? Ikaupat og katapusang pangutana, punto medikal. Kun paryente man gyud mi nga wa lang mi magkailhanay, tinuod ba nga kun makaanak na unya mi, may diferensya unya sa among umaabot nga mga anak? Kung posible man na nga ingon ana, ngano man? Usa sab ni sa akong gikahadlukan. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rosa.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Ug kini sab si Doctor Rene Obra.
Karong adlaw kami gihapon sa akoang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problema na may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginadiling droga.
Ayaw na ninyog dugaya, ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi, mga suking tigpaminaw, kung saan ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana o mga problema.
Yes, ang ato makutlo nga pagtulunan karong adlaw ato ni nga you distance yourself to people who lie to you, who disrespect you, and who use you.
Hmm. Ay, tinuod. Kay kung nagigamit ra ka ana nila, giabusuhan ka, then they are not your friends.
Oh. Oh. Nya na kay gamit, ay itsapuera na ka.
Tinuod yun, no? Wa gyud.
<laughs>
Mao na, no? So unsa may atuang um, quote for today?
Mao to siya ato ni, no?
Yes, i-distance yourself gyud, no, mao gyud na.
Nga uh, mo distance ka.
Uh, kinsa to i-greet di ay karong adlaw. Hello to Jaja uh, Herodes, also to Konsehal Elmer Lapitan dinha sa Naga City, Cebu.
Yeah.
Maayong pagpaminaw, Cons. Kumusta man ka?
Og si uh, Kapitan Chris Ababa de sa Kantawan.
Mm.
<laughs> Mga Ripunti family, mga Villanosa family diya sa Kantawan na kasi Mayor uh, Val Chong, no? Uh, sa Naga City ug Mayor uh, Barcina sa Carcar, no?
Yes. Mm.
Kadula na ko nilang tennis, no? Uh, may pagpaminaw.
Correct. And uh, punto medical today.
Yes, ang ato magtatapo karong adlaw ato ni si Rosa.
Mm.
Uh, twenty-five years old, taga Cebu, no? May boyfriend ni siya, nagpropose lang yung boyfriend niya nga magpakasal. Ang problema ni siya yung apelyido ug napoy medical, legal ug personal nga concern ni si Rosa ato ni, no?
Mm.
So uh,
Muna yung mga pangutana una, uh, muna yung unang pangutana, Doc.
uh,
Pareho mi og apelyido sa akong uyab pero both sides among pamilya wa gyud relation nga parente mi. Gusto na niya nga magpakasal mi. Pwede ba ming makasal nga parehas mig apelyido? The answer is yes. Basta legally ha, legally.
mm, mm,
Um, lahi na ang medical. Basta dili gyud mo parente, um, ang prohibition naman gyud pod nato sa marriage is up to first degree cousins.
first degree cousin.
Oh, so kung di mo mag-agaw og tagsa, then pwede gyud mo pod nga maminyo under the law.
Ah, pwede ra day ko, no?
Oh. Yes.
Uh, ang ang taman sa first degree cousin. Uh, second, so second degree pwede na magminyo, no?
Yes, pwede ra gyud. Yes. Ikaduhang pangutana, dili igunsa ang among mga amahan. Dili gyud kaila diha among gipangutana og tagsa-tagtonal. Mahal gyud namo ang usat-usa. Mo Langyaw na lang kami sa laing lugar nga walay nakaila namo ug dili na lang magpakasal aron kahatagan namo og katumanan ang duha namo kagugma.
<laughs>
Maayo kaha. Nganong di man gyud mo magpakasal nga o pwede man mong ikasal?
O pwede ra gyud makasal, no?
Mm.
Oo.
Kani ang last question, Doc, no?
Yes.
Kung parente man gyud mi ug wala lang gyud magkailhanay, tinuod ba kung makaanak na unya na ako no'y diferensya ang ilahang anak ug posible ba nganong nganong ingon anak po na, Doc?
Adali dili gyud ni automatic nga uh, outright nga naay diferensya, no, pero high risk high risk ang kuan na magka-develop og A B O incompatibility, no?
Mm. High risk, okay. Mm.
Ah, unsa man ning A B O incompatibility? Usa ni siya ka blood ah, problem, no? Ang ah, amo ning gisgutan sa among pagtuon sa pagka-doktor, no, sa medisina, kining gitawag nato og hemophilia.
Mm.
We call this uh, blood blood clotting or blood bleed, bleeding disorder ni siya, Doktor ni.
Blood, hemo. Mm. Mm.
Common ni siya sa mga intermarriages kay kung mag-intermarriages man gud sa unang mga panahon, mga hari, mga queen, dili gustong ma mabahin-bahin ang ilang mga kabtangan, mga bisan mga mga igsuon, <laughs> bisan mga gigagaw, mga giminyuay. So taas ang tendency nga magka-develop og kining nga gitawag nato royal blood disease nga hemophilia.
Mm.
Unsa man ang hemophilia? This is a classic example of bleeding problem. Wherein ang usa ka tawo nga naay hemophilia mo complain nga dali ra gud kay siya mag-bleed. Ang unexplained, ang excessive ang bleeding every time na siya bruises, na siya samad ka gamay, unya naay dugo sa iyang sa iyang hugaw, sa iyang stool ug sa iyang urine.
Mm.
Unya manakit ang iyang mga kabukugan, ang iyang mga joints, sakit. Unya uh, irritable ang usa ka bata nga naay hemophilia, no? So uh, mao na nga uh, ang pagdet ang pagdetermine aning hemophilia, sumasa kung mainumduman, is through blood testing, no? Natay mga kahimanan ani to determine kung ang dugo sa usa ka bata, usa ka tawo nga gituhuan nga na hemophilia naglack ba og blood clotting nga ah, factor.
Mm. Ah.
Kay kung kulang tag blood clotting factor akong balikon, dako ang possibility nga magka-bleeding ka, no?
Mm. Vitamin K. Pero Doc, ang makatabang po na nga vitamin is vitamin K.
Yes, ah, mga ah, chocolate, ah, avoid lang ka og mga fatty fat, fatty foods.
Correct. Chocolate.
So, oo.
Fatty food, correct. Okay, mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Ug kinisab si Doctor Rene Obra,
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa tuang programa, kini ang Akong Suliran. Gikan sa R M N Production Center.
Radio Mo Nationwide, Tatak R M N.
Daghang salamat.
Ug maayong adlaw.
Iyong adlaw.